Sana matulungan niya ako. Tulungan niya ako sa magkaroon man lang ng bangka, panghanap buhay. Yun lang po.
Yan ang simpleng hiling na inilapit ni Tatay Ronnie sa ACT-CIS Party List Action Center at Erwin Tulfo On Air noong Abril. Dating mangingisda si Tatay Ronnie na namimingwit sa baybayin ng Calauag, Quezon. Pero napilitan siyang itigil ito nang tuluyang masira ang luma na niyang bangka. Dahil dito, pinasok na niya ang iba't ibang trabaho gaya ng laborer sa construction at pangangalakal. May maipangtustos lang sa misis na may sakit at gastusin sa mga anak.
Hindi ko sana ay nasira na yung bangka ko, nang construction ako. Tapos na construction, eh, medyo may edad na, hindi na matanggap. Kaya ngayon, nangalakal na lang ako para mabuhay. So, talagang ano ko, hanap buhay talaga, dagat.
Ang hiling ni Tatay Ronnie, inilapit namin sa Bureau of Aquatic Fisheries Region 4A. At nito ngang Agosto, sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Calauag, Quezon, ginanap ang formal na pag-award ng bangka kay Tatay Ronnie.
Pinatawag nga natin ang mga concerned department na maaaring matugunan ang kakulangan na ito sa bangka. Sa ngayon, may mga kausap na tayo upang ito ay mabigyan ng katuparan at ang pagpapagawa naman dito ay paglalaanan natin ng kaukulang pondo.
Tutulong po kayo sa effort ng ating pamahalaan, ng local government unit po ng Calauag para mabawasan po ang illegal fishing. Ang ating pinakamahalaga po ay wag na wag nyo po itong ibebenta at mapalad po kayo at kayo po ay nabigyan nito. Ano?
Maraming maraming salamat kay Congressman Erwin Tulfo. Masaya masaya po. Tutupad na rin yung hanap buhay kong pandagat. Ako, ingatan ko po yan. Hanggang sa mamatay lang ako, bangka pa rin yan.